Grabe guys, nakikipagbakbakan na tayo dito ngayon sa ano, Quezon Province. Eto na, mga malalaking truck. Ay!
Kaya pala gumilid.
Sa ulo niya, no?
<laughs> Nakita niya rin agad.
Ah. Nakakatawa yung mga lubak dito. <laughs> Ayun, oh, alog ng alog, oh. Poink, poink. <laughs> Ah, grabe.
<laughs> Papatawa ka na lang.
Makakarating pa tayo ng yung North Loop, 4 na araw tayong bumabiyahe, wala tayong sira sa motor. Dito, wala, kalahating araw pa lang ata. <laughs> Di ka pwedeng kumurap, puta. <laughs> Ang hirap kumurap dito. Para tayong inaano dito. Inaalon. Uy, grabe. Kinakain na nila yung linya kasi kinain na yung lupa. <laughs> Ayun, oh.
Ah, ito yung inano natin dati. Sobrang ano, tanda ko to.
Oo. Paglabas ng Bitukang Manok, no?
Maulan. Sobrang, oo.
Nadaanan natin.
Grabe to.
Ayun, oh. Kwentya na. <laughs> Ay, nako. Ah. Eto na, dito na tayo sa ano. Ang daming dadaan ng pagsubok. <laughs> Bali, kapag sa kaliwa, papunta ng bagong Zigzag Road. Ito yung old Zigzag Road. Pag dinaretso. Diretso lang tayo. Bali guys, pupunta tayo ngayon ng ano, Zigzag Road, Bitukang Manok ng Bicol.
Lapit na natin ah.
Ayan o. Quezon Protected Landscape. Dito sa Bitukang Manok. Grabe, first time namin babiyahin yung Bitukang Manok ng madilim. The first time, di ba? Lahat ng biyahe natin ng ano, maliwanag eh.
Ah. Ah.
Pakita namin sa inyo guys yung Bitukang Manok. <laughs> Ay, gago. Dito yung nahulog yung cellphone. Cellphone ba yun?
Ha?
Nahulog yung cellphone natin.
Ah, oo.
Yung pababa na.
Oo, buti nga wala tayong kasunod eh.
Oo, tapos bumaba ka. Ayan guys. Ang dilim na naman. <laughs> Kahit ilang beses na kami nadaan dito, tutuwa pa rin kami sa daan eh. Kasi matarik siyang ano, paliko na matarik, no?
Hmm.
Malalim.
Pero maganda dito guys, pag umaga. Isa rin to sa mga ano eh. Talagang tinitigilan ng mga bumabiyahe pag ano, papunta ng Bicol. Yan, nawalan kami ng mga kasabay na truck kasi lahat ng truck, bus, doon pinapadaan sa bagong Bitukang Manok sa diversion. Ito kasi itong old Bitukang Manok, medyo masikip na yung daan dito. Tsaka marupok na rin yung mga kalsada. Kaya di na pinapadaanan sa mga malalaking sasakyan. Mahirap dito pag dito naiipon yung truck tsaka bus. Pero nung unang panahon, yung wala pa yung ano, diversion, lahat dito yan, dumadaan. Isipin mo na lang, oh. Dito lahat nagsisiksikan yung bus tsaka truck.
Pataas din ba yun doon?
Ah.
Sa ano? Old? Ay, sa bago?
Ayun, oh, pina-flashlightan tayo. Ibig sabihin, go.
<laughs>
Angas, oh. Ay, dito na tayo guys. Bitukang Manok. Oh, ang tarik. Kailangan mo talaga kumain ng linya dito. No choice, kakain tayo ng linya dito. Salamat po sa pag-alalay. Thank you po. Ah, grabe. Ganda sana dito guys, oh, kung ano, kung maliwanag. Ayan, bali guys, ito yung ano, Bitukang Manok pag madilim. Ayun oh, kita nyo sa ilalim. Ah, kita ba? Ayun oh, may mga, kita yung mga sasakyan sa baba. Ganito kami kataas ngayon. Ayun oh.
Uy, gago. Sila.
Bakit?
Love, nakakatakot. Huwag ka na masyadong gumilid.
Ayun. Ito yung mga ano, mga dumadaan, oh.
Tignan mo.
Grabe.
Hindi naman kita, love.
Night mode.
Oo, syempre, hindi kita. Kahit night mode. Parang ano.
Ganda, oh.
Ayun, no? Grabe, ang tarik, oh. Ayun ang dinaanan namin. <clears throat> Ito yung dinaanan paakyat. Galing dyan sa baba paakyat dito. So, yun lang. Ang dilim kasi.
Wait lang, love.
Next time daan natin dito, maliwanag na. Tuloy na ulit natin yung biyahe. Mahaba-haba pa rin to eh.